Magandang araw po sa inyong lahat mga bro. Siyempre una sa lahat, nagpapasalamat po tayo sa Diyos sa panibagong pagkakataon na pinagkaloob po sa atin para makagawa po tayo ng mga panibagong kaalaman, mga video tutorial patungkol dito sa ating mga motor. Dito mga bro, meron din nala dito sa atin na isang Mio Sporty. No? Ang problema po ng motor na ito ay naglock yung kanyang gulong. Ito. Ayan, oh, hindi na siya umiikot. Kaya ito yung ito-troubleshoot natin kung ano yung naging problema niya. Ano yung naging dahilan bakit nag-stack up. Baka sabihin nyo kumagat yung preno. Ayan po, may pre yung preno niya. Oh. Ayan oh. Pakita ko muna sa inyo bago natin tirahin to. Baka sabihin nyo ay, ayan mga bro, prenoan ko. Ayan oh. Okay, so wala sa preno ang problema. Yan mga bro, kung may ganito kayong problema at kung mahilig kayo sa mga ganitong video, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe and hit the notification bell para po palagi kayong updated kapag po meron po tayo mga panibagong videos na mga i-upload. Ayan mga bro, ano, so kapag ganito ang problema nyo, ah, dalawang bagay na iisip ko, either sa C V T or sa gearings natin sa loob. Yan yung nagiging, ah, o isa pa pala, yung brake doon sa likod, pwedeng kumalas yun, tapos kumalang sa loob kaya hindi na umiikot. Possible din po yun. So, paano ba ang troubleshooting nito mga bro? Madali lang. Kalasin muna natin yung panggilid nito. Okay, kalasin natin yung panggilid para makita natin kung ano yung, kung normal ba yung nasa loob niya or nagka-problema talaga. So, normally eight millimeter po ito sa likod, pero dito gamit na sila ng mga allen at mayroong mga bolt na wala nang nakalagay. So, ang gagawin natin, tanggalin ko lang muna yung panggilid nito mga bro. Itong cover lang naman.
Yan mga bro, so bali natanggal na natin yung mga alin dito sa gilid. So kalasin na natin to. Ayan o. Okay. So nakalas na. Diba mo? Good. Ayan mga bro, so dito napansin ko mga bro. Ayan o. So dapat ang normal, maiikot natin tong bell. Okay. So hindi rin natin naiikot dahil nga stuck up din yung gulong. So dito may napansin ako mga bro, parang umangat yung ano, yung clutch lining. Dapat hindi yan ganyan. So ting- kalasin natin para malinaw. twenty-four. Gamit tayo twenty-four. Yo, pasok. Siyempre mga bro, paluwag ng ikot nito para tunay. Iyon o. Kalas. Ya, patay, tumigas. Dapat hindi ganyan yan. Huh? <laughs> Anyari dito? Dapat malambot lang to, bro.
Pumasok mo na.
Ha?
Pumasok.
Kaya ito, pitik-pitik. Yan o. Yan o. Umikot na o. <laughs> Umikot na yung gulong. Ito ang rin. Ay!
Basa na yan.
Yan mga bro. So, anong nangyari?
Preno na.
Anong nangyari? Ikutin mo. Ayan o. Ikutin mo gulong. Yan. So, umiikot na mga bro yung gulong. So, anong nangyari? Yung lining niya mga bro ay natanggal na buo. So, bali tatlong piraso to mga bro. Ito yun o. Ah, pakita ko sa inyo. Tatlo kasi ang lining nito. Yan mga bro. Yan o. So, ito yung isa. Ito yung dalawa. So, papalit tayo ng tatlong lining. Kasi wala naman nabibili na isang piraso nito. Iwan ko ngayon pero maganda tatlo na. Kasi pagka bumili ka ng isa, yun din ang unang mauubos. Kasi ito mga bro, pagka nire-rev nyo, umaangat tong tatlo. Umaangat yan. Ito yung tumatama dito sa bell. Yan, ito yung tumatama sa bell para tumakbo yung torque drive papunta dun sa pulley. Ay baliktad. Dito galing yung power ng makina pag umangat sa, sa ano, pag umangat sa bell, ito naman yung connected sa gulong. Ito yung nagpapatakbo sa gulong. Ayan o. Diba? So, madali lang problema. Kung gearing kasi mga bro, kung naubusan to ng gear oil. Pero hindi to naubusan kasi alam ko ako nagpalit ng, sa akin din nagpapalit ng gear oil to mga bro eh. Kaya sigurado hindi sa gear oil. Ito lang. So kalasin natin to.
Yan mga bro, so bali natanggal na natin yung bolt. Pag natanggal nyo, ito yung lining mo bro. Makakalas nyo. Yan o. Diba? Tapos, ito yung center spring. Yan yung center spring mga bro. Mga bro. Tapos, so meron tayo dito mga bro, ayan o. Ito, itong bearing or lagayan ng ano mga bro, ng center spring, nakakalas po yan ito. Oh. So, pag na, hindi nyo kasi mabubunot ito ng hiwalay. Ayan, di ba? Hindi nyo mabubunot ng hiwalay. So, kailangan yung tanggalin to. Nangangakat naman ng flat screw to eh. Kuha tayong flat screw. Para ma-regrease na rin natin mga bro, ano? So, kailangan din magrasahan. Ito yung nire-regrease mga bro. Minsan kasi marami naglilinis ng C V T. Ayun lang yung lilinisin, yung cover. Pero itong gitna, hindi na nalilinisan. Which is sablay. Sisingilin kayo. Nang pagka mga ang singilan mga four fifty, four hundred, dapat makikita nyo mga bro na binaklas to, ano? Pero pagka siningil kayo ng mga one fifty, ah, pwede na to kahit ganyan, no? Yan, mura na yun. Ano, goods? Ayan. So, kalasin natin to. Para malinisan na rin natin. Oh, wala tayong sapin mga bro. Ayan, oh. Tigas. Ayun, kalas, diba? So, sungkitin nyo lang yun. Ayan, oh. Nakakalas natin. Ito. Okay. Pagkatapos niyan, merong bearing dyan tatlo. Ayan, oh. Ayan, wala nang grasa, diba, oh. Lungnos, bro. Baka may, ayun, tanggal. Isa. Wala, wala tayong lungnos. Wala lungnos doon, bro.
Long, ano yung long nose ko na?
Wala nang grasa, oh.
Baliktad.
Oh, kahit pangit. Kahit pangit na lungnos. Wala nang grasa, mga bro. Ayan, oh.
Bayo sa tuka eh.
Ayan, oh. Mahaba isang tuka. Ayan. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga bro. Ayan. Lilinisan natin to. Ay, lapag ko muna dito. Baka mapagalitan nyo naman ako nito. Asan na yung isa, bro?
Ito sir.
Ayun, nahulog na. So, pagkarakalas nyo yan, hihiwalay nyo na to. Ayan, oh. Tuyong-tuyo ng grasa. Okay? So, yun lang. Ito lang yung assembly ng C V T mga bro. Tapos, sa loob niya, nandun yung bearing, yung tinatawag na torque drive bearing. Dalawa yan. Isa dito, tsaka isa to. So, lilinisan din natin yan. So, sa ngayon mga bro, ay papabilihin natin yung may-ari. Isang set. So, para matanggal nyo to, okay? Para ma-disassemble nyo yan, tatanggalin nyo tong tatlong lock. Ayan, tatlong lock. Kita nyo yan, lock ring. Tatanggalin nyo yan, tatanggalin nyo yung spring. Para hiwa-hiwalay kasi yan eh. Tatlong piraso. Okay, so sa ngayon mga bro, nandito lang yung video natin. Magandang araw sa inyong lahat at ride safe. Good.